Isang magandang umaga po, Buhay Trucking. Mga idol, nandito tayo ngayon sa tinatawag natin na Capiz o tinatawag natin na Visayas area dito sa Region 6. Mga idol, tingnan po natin ang kaganapan ngayon dito. Sa sobrang lakas po ng ulan magdamag, tingnan po natin mga idol, halos ang mga kabahayan dito ay kalahati po ay lubog. Mga idol, tingnan nyo po mga namamangka lang ang ating mga kababayan dito po sa lugar ng bayan ng Capiz o tinatawag nating Region 6. Mga idol, ganito po kalalim ang naging tubig dito. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, tingnan nyo po ang mga kabahayan, nakalubog po ang kani-kanilang mga ilalim ng kani-kanilang mga bahay at gumagamit po sila mga idol ng bangka. Yan mga idol. Puntahan po natin ang kabilang bahagi. Yan, papakita natin sa ating mga kababayan saan man sulok ng Pilipinas mga idol. Kung mapapansin nyo po, laganap ang sobrang lalim o tinatawag natin baha mga idol. Yan, lalapitan po natin para makita natin sa ating mga kababayan saan man sulok ng Pilipinas, maging sa ibang bansang naroroon kayo ngayon. Yan mga idol, nakahinto po tayo ngayon na upang ipakita natin ang mga kaganapan dito saan man sulok dito ng Capiz. Mga idol, meron tayong isang lugar na binawal na ang mga truck, pinaikot tayo sa kabila sa dahilan na sobrang lalim ng baha. Hindi na po kayang tumawid mga idol. Yan ay ipapakita po natin sa ating mga kababayan kung gaano kalalim ang naging tubig dito. Yan mga idol, kung makikita natin, sobrang luwang ng laganap o yung tinatawag natin na grabe ang naging baha dito mga idol, dito sa Capiz po o sa Region 6 mga idol. Ayan kung makikita natin may mga nahuli. Idol, magandang umaga. Ayan, dito tayo. Ayan mga idol, oh, ang ating mga kababayan, may mga nahuli sila mga ibon. Idol, ano ba tawag sa ibon na yan?
Hindi ko rin alam.
Ayan, magandang umaga sa kanila ay mga idol. Ayan ang ating mga kababayan dito sa lugar ng Capiz o rito sa Region 6. Mga namamangka sila mga idol. Kung makikita nyo po, ganyang kaluwang at ganyang kalawak ang naging baha rito mga idol. Sobrang luwang po, lumubog po ang mga kalaha-kalahati ng mga kanilang mga kabahayan mga idol. Dito po yan sa Capiz o tinatawag nating Region 6 mga idol. Napakalawak po ang naidulot ng malakas na pag-ulan. Yung tinatawag natin na pagbaha mga idol. Yan, kung makikita nyo po, buong ekta-ektarya po yan ang lawak ng kanilang mga nabaha, ng mga nasira, ng mga pananim mga idol. Ganito po kalalim ang naging tubig o ibinuhos dito sa bayan ng Capiz o dito sa Region 6 mga idol. Meron po tayong lugar dito sa Capiz, hindi na po nakakadaan ng mga sasakyan sa dahilan na sobrang lalim po ng tubig mga idol. Yan, kagaya na lang po dito kung mapapansin nyo mga idol, kalahati ng mga bahayan nila nakalubog na.
Ganyan po, idol, kalalim o ang bahang naidulot dito sa lugar po ng bayan ng Capiz o dito sa Region 6, mga idol. Yan, lahat po ng mga bayan na yan na nakikita nyo, lubog na po ang kalahati nila. Napakalalim po ng tubig, buhay trucking ang naipon na dito sa mga kani-kanilang mga baku-bakuran. Yan mga idol, tuloy-tuloy lang ang pagdating ng tubig, buhay trucking. Tingnan nyo po ang kanilang mga kabahayan. Ayan, kalahati po lubog na. Gumagamit po sila ng mga bangka, mga idol, upang mailigtas nila ang mga kani-kanilang mga hayop at maidala sa kapatagan, mga idol. Napakalawak po ng idinulot na baha nitong mga nagdaang 24 oras na pag-uulan, mga idol.
Continue on Iloilo East Coast, Capiz Road for 1 kilometer.
Makikita nyo po, buhay trucking. Sobrang lalim po ng naging tubig. Yan, naglalakad po tayo. Pinapakita natin sa ating mga kababayan saan man sulok ng Pilipinas o mga nasa ibang bansa sila ngayon. Yan, tingnan nyo po, buhay trucking, kung gaano kalalim ang naging tubig. Bahang-baha po yan, mga idol. Napakalaki po ng tubig na naipon dito. Yan po mga idol, ekta-ektarya halos umapaw na po, pumunta na po sa highway. May mga lugar tayo dyan sa Capiz na hindi na po kami nakadaan, yung papuntang Iloilo. Sa dahilan po na kahit po truck ang dala natin, hindi po siya makakatawid. Sobrang lalim po na naging tubig, mga idol. Yan, tingnan nyo po. Halos umakyat na ang tubig dito sa pinaka main road ng papuntang Iloilo. Ang buhay trucking, ang dami pong tubig o ang lawak ng dumarating pa po. Ayan na, kasalukuyan parating pa ang mga tubig, mga idol. Sobrang lalim po ng naidulot na baha ng pag-ulan ng 24 oras na lumipas. Yan mga idol, ang mga kababayan natin, nagbabangka sila para mailigtas ang mga ibang mga hayop na kanilang mga alaga at madala po sa ano, at madala sa kapatagan, buhay trucking. Yan po, ganyan po kalalim ang naidulot na baha rito. Sobrang lalim po, mga idol. Yan, sobrang lalim po ng tubig. Ang lawak po ng mga palayan na mga nasira po rito, mga idol. Dulot po ng malakas na tubig at sa pag-ulan po ng lumipas ng 24 oras.
Yan, huminto po tayo rito para maipakita natin sa ating mga kababayan kung ano ang kaganapan ngayon dito sa Roxas. Napakalakas po ng ibinuhos na ulan sa magdamag. Kaya ito po ang naging epekto, mga idol. Kung makikita nyo po, ayan po. Lubog po ang mga kalahati ng bahayan na Buhay Trucking. Sobrang lalim po. Yan, mga idol. Lahat po ng nakikita nyo mga bahayan na yan, kalahati po lubog. Sa dahilan po na sobrang lakas po na naging tubig, Buhay Trucking. Yan ang mga kababayan po natin, isa-isa po silang mga isinisinop nila kung ano ang pwede nilang mailigtas, mga idol. Yan, sobrang lawak po ng naidulot na pagbaha. Yan, mga idol, tingnan nyo po, kahit saan po tayo tumingin, makikita natin ang lawak ng pagbaha ng naidulot ng malakas na pag-ulan. Dahil masama po ang naging kondisyon ng panahon, mga idol. Tingnan nyo po. Ayan, sobrang baha po. Halos umapaw na po sa kalsada rito. May mga ilang lugar na po tayo na hindi na tayo nakakaraan kahit truck ang ating gamit. Dahil po sa sobrang baha. Ayan, mga naglalakad na po ang ating mga kababayan at may mga kanya-kanya silang mga inililigtas na mga gamit, mga idol. Sobrang lawak po ng naidulot na pagbaha na yan. Dito po yan matatagpuan sa Capiz, Region 6, mga idol. Yan po, kahit saan po tayo lumingon o tumingin, mga idol, baha po. Kaya hindi na po makatawid ang mga ibang sasakyan. Kahit po truck ang dala-dala natin, mga idol, hindi po tayo makatawid. Yan po ang epekto ng magdamag na pag-uulan. Malakas po ang mga dumaparating na mga tubig.